Magandang araw! Para sa asignaturang Komunikasyon at Pananaliksik ay tatalakay tayo ng panibagong aralin. Ito ang pagsusuri ng saliksik. Pero ano nga ba muna ang pagpapakahulugan sa pananaliksik? Ano ba ang katangian nito upang ito ay aking masuri? At ma'am, meron ba dapat na isaalang-alang para sa pagsusuri ng saliksik? Yan ang mga susubukan natin bigyan linaw at pag-usapan ngayong araw na to. Simulan natin ang talakay mula sa ilang pagpapakahulugan ng pananaliksik. Hayaan niyong basahin ko sa inyo ang mga pagpapakahulugang ito mula sa ilang dalubhasa. Una ay kina Manuel at Midel noong taong 1976. Ayon sa kanila, ang pananaliksik ay isang proseso ng pangangalap ng mga datos o impormasyon upang malutas ang isang partikular na suliranin sa isang siyentipikong pamamaraan. Nangangahulugan na nakatuon o nagsisimula ang pananaliksik mula sa suliranin. Tayo ay nagkakaroon ng paghahanap ng puwang o gap o sinasabing ang suliranin batay sa isang kaganapan o sitwasyong panlipunan. At dito, ito yung ating malinaw na idinadaan sa sistematikong pamamaraan upang subukan na mahanap ang kalutasan sa nabanggit na suliranin. Ikalawang pagpapakahulugan ay mula naman kay Parel noong taong 1966. Ayon sa kanya, ang pananaliksik ay isang sistematikong pag-aaral o investigasyon ng isang bagay sa layuning masagot ang mga katanungan ng isang mananaliksik. Maaaring batay sa interes, kawilihan ng mananaliksik ang kanyang mga natuklasan o naitalang katanungan. Maaari itong magsilbing gap o puwang na nais niyang hanapan ng kalutasan. Gayun pa rin, nagkakatulad ang dalawang nabanggit na pagpapakahulugan sa pananaliksik na ito ay naglalayon na magbigay ng kalutasan o kasagutan sa mga suliranin na naitala ng mananaliksik. At huling pagpapakahulugan ay ayon naman kina Trace noong taong 1973 na nagsasaad na ang pananaliksik ay isang pagtatangka upang makuha ang mga solusyon sa mga suliranin. Idinagdag pa nila na ito ay isang pangangalap ng mga datos sa isang kontroladong sitwasyon para sa layunin ng prediksyon at eksplanasyon. Ma'am, bakit po sinasabing isang kontroladong sitwasyon? Sapagkat ang pagsasagawa ng pananaliksik ay hindi tulad ng malayang pagsulat o malikhaing pagsulat. Tayo ay may mga dapat na sunding pamantayan sa pagsusulat ng pananaliksik, tulad ng mga bahagi. May mga tiyak na bahagi ang nilalaman ng bawat kabanata. Hindi lahat ay maaaring isulat sa alinmang bahagi. Kontrolado. Gayon din sa kung paano isinasagawa ang pananaliksik. Ito ay dapat nakabatay sa obhektibong layunin at pagsasagawa. Hindi ito maaaring haluan ng personal na damdamin ng mananaliksik. Matapos natin mapahapihawan ang pagpapakahulugan kaugnay ng pananaliksik, talakayin naman natin ang ilan sa mga katangian ng mabuting pananaliksik. Batay sa mga definisyon na naibigay, dito mababakas na rin natin ano ang mga katangian na dapat mayroon ang isang saliksik. Una, sa mga katangian na ito, ang pananaliksik ay systematic. Ma'am, bakit po systematic? Sapagkat ito ay may sinusunod na proseso. May tamang hanay ng pagkakasunod-sunod ang hakbang kung paano ito dapat magsagawa ng pangangalap ng datos, ng pagtuklas o pagbibigay ng solusyon at anumang nilalayon ng pananaliksik. Dito tayo ay mayroong mga hakbang na dapat sundin para sa pagsasagawa ng pananaliksik mula sa simula hanggang sa wakas. Ang ikalawang katangian naman ng pananaliksik ay ang pagiging kontrolado. Sinasabi natin kontrolado ang pananaliksik sapagkat nagkakaroon ito ng mga variable na sinusuri at kailangan na mapanatiling consistent o constant. Sa madaling salita, hindi tayo maaaring magbago-bago ng alinmang bahagi ng pananaliksik, lalo na kung ito ay may kinalaman sa mga datos o impormasyon na nakalap. Ang ikatlong katangian ng pananaliksik ay ang pagiging empirical ng pananaliksik. Ma'am, anong ibig sabihin ng empirical? Pag sinabi nating empirical, dapat ito ay dumaraan sa pamamaraang ginagamit sa pananaliksik na nagiging katanggap-tanggap. Ito ay masasabing batay sa katotohanan sapagkat ito ay makatotohanan. Ang datos na mga gagamitin o batayan ng datos ay batay sa totoong mga nakalap na datos o impormasyon. Ikaapat na katangian, ang pananaliksik ay mapanuri. Ma'am, paano po ba nasasabing ang pananaliksik ay mapanuri? Sa pananaliksik, ang mga datos na nakalap, kinakailangan dumadaan ito sa mga pagsusuri. Ito ay dumadaan sa masusi at kritikal na pagtingin o pagmamasid upang hindi magkaroon ng pagkakamali sa bahagi ng mananaliksik. Kailangan na magkaroon ng paglalapat ng pagpapakahulugan sa mga datos o impormasyon na kanyang nakalap. Kadalasan pa gumagamit ang mananaliksik ng ibang tao upang i-validate o magsabihin na balido ang kanyang mga ginamit na pamamaraan o estatistika. Meron siyang statistician, kumbaga sa Ingles. Ang panglimang katangian na dapat taglayin din ng pananaliksik, ito ay objektibo, lohikal, at walang pagkiling. Ibig sabihin, hindi ito subjective. Ito ay objective, sabi nga, sapagkat lahat ng natuklasan, anuman ang nakuhang impormasyon o kasagutan sa survey o sa interview, at anuman ang konklusyon na mabubuo, lahat ito ay lohikal na ibabatay lamang sa mga empirical o totoong datos na nakuha ng mananaliksik mula sa kanyang survey o pakikipanayam. Ang kasunod na katangian ay ang pananaliksik ay gumagamit ng quantitative o statistical na metodo. Pag sinabi natin statistical, ito yung may mga datos na dapat ilahad sa pamamaraang numerical o pabilang. Na sa pamamagitan ng pagsusuri, nagkakaroon ito ng statistical na treatment para matukoy at mabigyan ng interpretasyon ang datos. Kasunod, ang pananaliksik ay isang orihinal na akda. Maliban sa historical na pananaliksik, ang datos na nakakalap o nakukuhang impormasyon ng mananaliksik batay sa sarili niyang tuklas at hindi mula sa panulat o lathala ng ibang mananaliksik. Idinagdag pa na ang datos ay kailangang nagmumula sa sarili niyang pangangalap, kanyang prinoseso, at siya ang mismong nagbigay ng interpretasyon o pagpapakahulugan o tinatawag nating first-hand na impormasyon. Kasunod na katangian, ang pananaliksik ay matiyaga at hindi minamadali upang makita ang tiyak na katumpakan o accuracy ng isang pananaliksik, dapat na hindi ito madaliin. Ito ay binibigyan ng sapat na panahon upang maging maingat ang paraan ng pagsasagawa sapagkat sistematiko, may mga hakbang-hakbang na sinusunod at hindi natin pwedeng laktawan ang bawat hakbang upang maisagawa ang pananaliksik. Isa pang katangian, ang pananaliksik ay pinagsisikapan sapagkat walang pananaliksik na pwedeng isagawa o matapos na hindi mo lalaanan ito ng panahon. Nangangailangan ito ng sapat o mahabang panahon, kailangan din ng talino, tiyaga at sipag para ito ay matapos o mapagtagumpayan. Gayon din, katangian ng pananaliksik na ito ay nangangailangan ng tapang. Ma'am, bakit po may tapang? Sapagkat kailangan ng mananaliksik na panindigan kung anuman ang kanyang nakalap na impormasyon o kasagutan sa kanyang suliranin. Gayon din, maaaring makaranas ng ilang di maayos na pakikitungo mula sa kanyang mga tagatugon o iba pang taong may kinalaman sa pangangalap niya ng datos. At huling katangian na maaari nating idagdag, ang pananaliksik ay maingat na pagtatala at pag-uulat. Bakit po? Sapagkat ang lahat ng nakakalap na datos ay kailangang maitala. Ito ay dapat na nasisinop sa maayos na paraan para kung ito ay kanino nanggaling, paano ito Itatala at babanggitin kung kanino nagmula ang impormasyon. Gaya ng ating mga tinalakay na katangian ng pananaliksik, ito ay mula sa aklat nila Ginoong Rolando A. Bernales sa pagbasa at pagsulat tungo sa pananaliksik. Ngayon, dumako naman tayo sa mga dapat nating isalang-alang sa pagsusuri ng saliksik. Sa pagsusuri ng saliksik, meron tayong ilang mga salik na dapat tingnan upang magkaroon tayo ng direksyon kung paano ba natin dapat tingnan, ano ang dapat tignan, ano ang dapat imasid o obserbahan pa mula sa isang pananaliksik na sinusuri. Una ay ang paksa. Pag sinabi nating paksa, agad nating inaalam at sinisiyasat, nagkakaroon tayo ng pagsusuri kung tungkol saan ang isang pananaliksik. Dito makikita natin kung ano ang kabuuang magiging lalamanin o nilalaman ng isang pananaliksik. Dito ay dapat natiyak at hindi ito maligoy o hindi malawak. Ang ikalawang dapat naman natin isaalang-alang ay ang nilalaman. Pag sinabi nating nilalaman, sinusuri natin dito ang isang saliksik tungkol sa wika o kaya ay kulturang Filipino. Ano ba yung mga dapat na nilalaman ng mismong saliksik batay pa lang sa pamagat na nauna nang inilahad? Binabanggit din ang pagsusuri na kung ano ang kaugnayan ng bawat bahagi sa pananaliksik. Mula ba kabanata 1 hanggang sa huling kabanata, ito ay tumutugon na nilalaman at angkop kaugnay ng pamagat. Ang ikatlo naman na dapat natin tignan, na dapat isaalang-alang kung tayo ay nagsusuri ng saliksik, ay ang layon. Tingnan natin at suriin natin kung nakamit ba ng may akda o ng mananaliksik ang kanyang layunin. Ang kanya bang ninanais na masagot ay nasagot niya pagdating sa katapusan ng pananaliksik? Ang mga layunin ba o suliranin ay nailahad ng maayos sa unang bahagi ng kanyang saliksik? At ang mga layunin bang ito ay tumutugon sa pinakapamagat o paksa ng pananaliksik? Pang-apat ay ang gamit at kahalagahan. Kinakailangan din nating bigyan sa alang-alang ang gamit at kahalagahan ng pananaliksik kung tayo ay nagsusuri. Bakit, ma'am? Batay sa magiging resulta ng isang pag-aaral, dito natin makikita ano ba ang pakinabang. Meron ba itong gamit para sa maraming tao o sa ibang tao? Ito ba ay makakapagbigay ng sagot sa problema? Ito ba ay makakapagpabago ng sistema pagka naisagawa ang pananaliksik? Panglima ay isinasaalang-alang din natin ang metodo.
Ma'am, bakit po kailangan isaalang-alang ang metodo? Sa bahaging ito, ito ang nagiging paraan ng mananaliksik para masagot ang mga katanungan. Titignan natin angkop ba ang kanyang ginamit na mga kagamitan para makuha, makalap, at masagot yung mga katanungan ng kanyang pananaliksik. Gayon din, nakatutugon ba, umaangkop ba ang pamamaraan na kanyang ginamit para sa presentasyon upang ito ay maging mas maayos ang presentasyon ng datos, at ano ba ang pamamaraan na ginamit din niya para sa mismong pagsusuri ng datos. At ang huli na dapat nating isaalang-alang kung tayo ay magsusuri ng isang saliksik ay ang etika sa pananaliksik. Ma'am, ano po yung etika sa pananaliksik? Pag sinabi nating etika sa pananaliksik, ito yung tumutukoy sa pagiging una, matuwid, makatarungan, matapat, mapagpahalaga sa gawa ng ibang tao. Ibig sabihin, hindi nagsagawa ng mga pangungopia o plagiarismo sa alinmang bahagi ng pananaliksik. Na kung nagkakaroon tayo ng pagtukoy ng impormasyon o pahayag mula sa ibang tao, malinaw nating binabanggit kung kanino ito nanggaling bilang pagkilala. Ay nawa po.